Madeline. Shower cap, ma'am.
Malakas kita nyo dito, kuya.
Sakto lang, ma'am. Depende rin kasi sa sipag ng rider eh.
Okay.
Eh pag tamad ka, wala talaga.
Nga, oo, nga, no?
<laughs> Nakadepende rin kasi sa amin yan eh, sa rider eh, kung ano eh. Kung gusto niya pa bumiyahe ng bumiyahe.
Oo, hawak niyo naman yung ano niya eh, no?
Opo. Wala namang pumipigil kung gusto na umuwi.
Siguro kung ano, no, kung umaga hanggang gabi, laki ng kita niyo niyan.
Sigurado yun, ma'am.
<laughs>
Pero nakadepende pa rin sa lakas ng booking din eh.
Oh, sa bagay.
Bagay pag nasa part ka ng ano, itaas sa may bandang Maynila, Makati, halos halos wala, halos ano, wala kang pahinga pagka ano.
Oo, doon marami. Sunod-sunod yung book.
Opo. Dito medyo mahirap-hirap pa eh.
<laughs>
Pero may time din na sunod-sunod din dito.
Mm.
Dito-dito nga lang, paikot-ikot.
Oo.
Pero pag nasa ano ka, itaas, hindi ka masisiro eh.
Malala yung mga ano nyo. O hindi rin naman. Depende rin.
Depende rin, ma'am eh.
Mm.
Yung mga nagmamadali lang talaga yon, malalayo talaga yung iba nun. Mga
Lalo na pag rush hour, no? Yung pauwian na.
Opo, uwian, pasukan. Yung iba, yung mga may hinahabol na oras, halimbawa, taga rito sa Bagong Silang, magbu-book papuntang Muntinlupa, Parañaque, yung mga ganon.
Mm.
Kaya sa amin meron eh, sa San Jose del Monte,
Mm. Oo.
diretso Parañaque.
Ko dulo-dulo.
Opo, north to south.
<laughs> Ko po. Ano yun, dire-diretso, wala man lang, oh, time out muna, pahinga. <laughs>
Opo, dire-diretso yun, ma'am.
Ko po, ang sakit ng sa balakang, sa puwetan.
Sa amin, sanay na kami, pero ramdam din naman namin. <laughs> Pero pag ano, sa mga pasahero, yun yung iba talaga nag-ano, na masakit daw sa puwet.
Mm. Oo, masakit sa balakang, sa puwetan. Parang nakakahilo na sa biyahe sa sobrang layo. <laughs>
Opo, eh, ginusto nila yun eh. <laughs> Nagmamadali sila eh.
Oo.
Kasi pag commute, di na daw, yung iba, di na daw sila aabot pag commute.
Oo. Sobrang traffic kasi lagi. Kahit saang lugar dito ata traffic.
Linggo mo lang makikitang maluwag to, ma'am eh.
Mm.
Pero dyan sa Malaria, ano talaga yan kahit linggo. <laughs> Traffic.
Always yan. Kahit nga madaling araw eh. Na traffic eh.
Madaling araw yan. Kapag umuwi ako.
Always traffic din.
Pag umuwi ako ng alauna, alas dos, grabe yung traffic.
Ah, nadadaanan. Taga saan ba kayo, kuya?
San Jose del Monte, ma'am.
Ah, San Jose del Monte.
Kakalabas ko lang, ikaw pa lang yung una kong pasahero.
Ah, Buena mano. Minsan may naghatid din sa akin dyan. Tapos sa pauwi ako, nabook ko siya. Parang sabi ko, kuya, parang kilala, ikaw rin yung kanina.
<laughs> Back, back to back, no?
<laughs> Sabi, hindi. Ma'am, natempoan lang. Hindi eh.
May ganun talaga, ma'am eh.
Oo nga eh. Saktong-sakto, pag-book ko, siya na naman. Ay, sabi ko nga, ay kuya, di ba taga doon ka rin naman ang way mo?
May,
Sabay na lang ako. <laughs>
<laughs> may ganun talaga minsan.
Oo nga.
Oo, minsan ako ganun din eh. Paglabas ko, siya yung unang book ko. Pag uwi, ganun na naman eh.
Hmm.
Sabi ng pasahero sa akin, ikaw yung nabook ko kanina, kuya. Sabi ko, oo nga ma'am eh, na.
<laughs>
Kaya nga alam ko na kung saan yung pipick upan mo kasi dito kita drinop kanina eh.